Ganito ang itsura ng nakapal ng pera. <laughs> Hanap ng hanap. <laughs> Pwede nga dito, pre. <laughs>
Sa basura.
Sabay, sabay nakawala ng pera. Napakalaki ng mga niya.
Laki na yun, oh.
Ubod.
Double din yun, oh.
Ubod ng laking pera po, kaya po siya namumroblema. <laughs> Tapos si Maganes, nawala ng pangarera. <laughs> Nililibot ang buong P C C R. <laughs>
Ay, mo, pagkalabos yan.
para, para, para makuha, para makuha yung singkwenta yung nawala.
Kaya para ano,
<laughs> Daig niya pa yung na-hold up. <laughs> Ang napakalaking pera. <laughs>